Ilang araw sa ating lahat. Ito, elimination round na tayo. Ito na mga kachika, yung first race natin. Chika, si Mister Yoso. Ayan, good luck. Ay, ito, sino pangalan dalawa?
Si Small at saka si Mananabas.
Ayan, Small at saka si Mister Yoso.
Boss Idol, ano pangalan niya?
Ayan, good luck sa inyong tatlo. First race na tayo. Mga kachika, yung first race natin. Hindi magtatagal. Nangangasira ang bakod. Nasira na. Ige. Grabe, alikabok. Kapag nagpahuli ka rito, kakain ka ng alikabok. Ayun na mga kachika.
Ah, Bantay Bayan. Makisuyo kayo,
First race natin ay team ni Boss Tibot. Junior Jet ng Team Cabiao. Ayan, good luck. Junior Jet yan mga kachika ng Team Cabiao. Good luck. Versus, eto mga kachika, Batang Guam.
Race three, magaganda na po. Bongbong Sniper Jeremiah. Bongbong Sniper Jeremiah. Race three.
Ito mga idol, race two.
Bongbong Sniper Jeremiah.
Bossing, ano pangalan niya, bossing?
Race three.
Junior Jet. Junior Jet, mga idol.
Maganda na po. Para mabilis.
Dol, ano pangalan niyan, Dol?
Ayan, good luck. Junior Jet ng Team Cabiao, good luck. Wow, nakasanglass pa ang legendary. Muntik pa mabangga ang, uh, ang vlogger. Ayan mga kachika, good luck. Junior Batang Guam.
Joshua, ano pangalan niya?
Pangalan yan?
Kaliwag, kaliwag, kaliwag.
Race three, Bongbong Sniper Jeremiah.
Bensis, Bensis, Bensis! Bensis!
Ano pangalan niya, Boso? Dito. Yun, kuya, ano, ano pinangalan? Batang San Pedro versus Batang San Pedro, mga kachika. Ayan, Batang Guam Junior Jet versus Batang San Pedro. Good luck sa inyo. Team Baliwag yan.
Dol, ano pangalan niyan, Dol? Batang San Pedro.
Mga kachika, go na yan.
twenty-six na, twenty-six.
Napakaalikabok.
Lumayas niyo kala- lumayas niyo sa inyo.
Ayan na mga kachika, bat- Batang Guam, umalis ang ikalaban. Congratulations! Ano sa second race natin, Batang Guam, congratulations kay Boss Edwin Amio, Team P S yan mga kachika.